Unang sumabak sa Bidaman ng Showtime, pero ngayon lumalaban na sa hubaran. Yan ang Vivamax hunk na si Jason Evans. Oras na para kilatisin ang sarap na dulot ng hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at gwafu. WTFU! Ikaw mukha ka ba artista?
Nung bata po ako, si Kian daw po.
Oh. Ian?
Pag Kian Cipriano po nung time.
Kian Cipriano. Oo.
Tapos ito pong lumaki ako, hindi ko rin po kasi total.
Keanu Reeves na. Anong lumaki? <laughs> Eh kung halimbawa, oh, bibigyan ka ng proyekto, frontal nudity, ipapakita si Junjun, papayag ka?
Opo. Kung yun po ang kailangan, bakit hindi?
Oh, eh,
Pinasok po natin to, go lang tayo ng go kung ano yung pagawa sa atin.
go lang ng go. Oh. Eh, nako, tama-tama.
Trabaho lang po eh.
Yan ang kailangan namin ngayon, frontal nudity.
<laughs>
<laughs> Kaya ba?
Ay! <laughs>
<laughs> Napaisip. <laughs> In fairness, akala ko oo, oo siya.
Pwede naman po, kaso lang
<laughs> Ay, syempre ikaw, exposed ka sa showbiz, oh, exposed ka sa social media. Nakailang bading ka na?
bading po.
Ay, oh.
Bakit naman po bading? Hindi po ba pwedeng babae?
<laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Clayton na 8 months na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat naman sa suporta sa WTFU. At dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito. 10 nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa WTFU. Ang trending at viral, PBB, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bacat Dance Challenge. Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season 1 at Season 2. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channelfu.com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya.
Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Jay Sonsa. <laughs> Kilala mo ba si Jay Sonsa?
Jason Sang yung reporter.
Ah? Oh, in fairness.
Reporter.
Oh, na dinakip. <laughs> Charot. Jason Gainza. Kilala mo?
Jason Gainza, yung komedyante.
Oh. Oo. Ano ba si Jason Gainza? PBB?
Yeah.
Oo.
PBB.
Hindi, ang kasama natin talaga yon eh si Jason Evans. Oh, talaga, pang foreigner ang Evans. Oh.
Opo, may lahi po.
Ah, may lahi.
Opo.
Lahing ano?
Half bulldog, half shih tzu.
Wow, yun.
Bullshit.
Ah, talaga.
<laughs> Joke lang po, joke lang.
Kumakahol. Ah? <laughs> Hindi nga, may foreigner, ano ka? Blood?
Meron po, meron po.
Anong foreign blood?
Espanyol po. Spain.
Espanyol. Yo soy fu. Oh. Buenas Kemerut. Oh. Ah, talaga. So, Jason Evans ba talaga? Or screen name mo lang yan?
Bali, Jason Evangelista po talaga.
Ah, tapos in fairness, sino nakaisip niyan?
Bali ako lang po para medyo...
Para may ibang dating. Oo. Si Jason Evans ay nag-aarte-artista sa Viva Max. Pero bago siya sumalang sa Viva Max, eh, I'm sure pamilyar siya sa inyo dahil nag-showtime siya. Oo. Siya po talaga si Vice Ganda. <laughs> Big reveal. Alisin mo na yung maskara. Hindi. Ano, nagbida man ng Showtime?
Yes po, before.
Ah.
Bidaman po.
So, anong batch? Ilan bang batch yan? Sorry.
Bali, 17 po kami dun eh.
Ah, talaga.
Grand finalist po.
Anong year to?
2019.
2019. Ah, Jason Evans ka na doon.
Bali, MJ Evangelista po talaga.
Ah, yan ang ginagamit mo, MJ Evangelista. Ah, okay. So, Bidaman ka, finalist. Tapos after nun, anong nangyari? Nag-artista ka ba sa ABS o ano?
After po nun, bali, nag-pandemic po kasi. So, talagang cold po talaga nun eh. Medyo malamig yung career nun. So, nag-stop po kami.
So wale. Oh. So, paano ka, okay, so medyo dahil nagpandemya, medyo walang racket, okay. Pero paano ka napunta sa pag-aartista naman sa Viva Max?
Bali, dati po kasi talaga, hilig ko na talaga yung mag pa sexy-sexy.
Hmm.
So, naisip ko bakit hindi ako pumasok sa Viva Max. Kasi dati po kasi talaga mahilig ako mag-gym. So, sporty talaga ako eh.
Hmm. Oh.
Basketball, boxing, Muay Thai.
Oh.
So, naisip ko, sumama kaya ako sa Viva Max kung baka nandito yung future ko or
Hmm. Hmm. So, kanino ka lumapit? Dumiretso ka lang sa Viva or may nag-manager sa'yo?
hindi, bali po kay Direk Ro po, Ropa Gemma. Bali siya po yung naglakad sa akin.
Ah, para makapasok sa Viva Max. Ah. So ano to? Nag-workshop ka ba o salang agad?
Nag-workshop na po ako before eh.
May acting workshop ka na.
Nung hindi pa po ako nag-Viva Max.
Oo. Okay.
Matagal na.
Anong una mong proyekto sa Viva Max?
Bali, ang una ko pong proyekto doon is Sex Hub.
Sex Hub.
Sex Hub, yes.
Ah, okay. Ano naman ang role mo dyan?
Bali, ano po ako dito, fuckboy po ako dito eh.
Ay! Oh, patingin nga!
Pero
Charot! <laughs> Oh.
ano lang po ako, silent fuckboy.
Ah, okay.
<laughs> Hindi, joke lang.
So, ang ka-eksena mo dyan, mga babae?
Bali, babae po, si Salome ang leading lady ko dito.
Salome Salvi.
Salome Salvi po.
Ah, talaga? Oh, chika ko din yan. Oh, talaga. Oh, siya yung una mong... So, parang first ni Salome Salvi yan. Ay, hindi na Okay.
Hindi po eh.
Teka lang. So, anong pinakita mo dyan?
Bali, pinakita ko po dito yung katawan ko po. Tapos, naka-plaster po kasi kami.
Ah, so, naka-plaster. Tapos, puwet, pinakita. Ganyan.
Yung puwet po, yun. Yung alkansya dito sa likod.
Pinakita.
Opo.
Ah, okay.
<laughs>
So, bilang sabi mo naman, talagang ginusto mo yan. So, hindi ka kinabahan, hindi ka na-awkward nung sasalang na kayo ni Salome sa eksena.
Hindi po eh. Parang yung pakiramdam ko talagang lalong na-excite pa ako eh.
Ah, talaga.
Kasi pag love mo kasi yung ginagawa mo.
Oh.
So, may konting kaba, pero yung kaba na yun, yun yung excitement eh. Yung talagang gusto mong gawin yung gusto mong gawin.
So, kamusta naman ang eksena mo kay Salome Salvi? Eh, si Salome Salvi, alam naman natin na talagang adult content creator yan at saka hardcore yan. Pero syempre sa Viva Max, hindi ganun ka-hardcore katulad nung ginagawa niya sa ibang hub. Sa ibang hub! Oh.
Hardcore din po kami talaga doon eh.
Ah, talaga?
Talagang bakbakan kung bakbakan talaga.
Ah, talaga. So, kamusta naman ang pakikipagtrabaho kay Salome Salvi? Maraming gustong makakolab yan, pero ikaw, nakasama mo sa pelikula or sa series.
Kaya nga po, mabait po yun si Salome. And okay po siya katrabaho. Magaan po siya katrabaho.
Magaang siya.
Yes, opo.
Ah, dahil binuhat mo siya.
Binuhat ko po siya. Talagang kinandong ko siya. Magpaikot-ikot kami. Mas lahat ng pagulong-gulong na ginawa <laughs> namin.
Ah, talaga. <laughs> Okay.
Ayun po.
After niyan, so Salome Salvi, sino yung sumunod o ano yung sumunod na proyekto?
Bali, yung sumunod ko po na proyekto, yun yun naman, High on Sex 2.
<laughs> Puro may sex sa title. Oh.
Opo, doon po ako sinasabak. Ewan ko po, mukha po ba akong fuckboy?
Ay, nako!
Hindi naman po siguro.
Teka, parang hindi naman. Parang kang galing seminaryo.
<laughs> Yun.
<laughs> Oh, ganun din ang role mo.
Ganon din po.
Oh, sino naman ang ka-eksena mo dyan?
Bali, ang ka-eksena ko po dito si Apple D.
Si ano, <laughs> kilala ko din, si Apple D.
Opo.
Oo, nakasama ko din yan. Oh, okay. So, kineme mo rin si Apple D dyan.
Opo, marami din po kaming sex scene eh.
Pero tuwing nag-i-eksena kayo, may plaster talaga, no?
Meron po talaga. Kailangan po kasi talaga yung plaster.
Eh kung halimbawa, oh, bibigyan ka ng proyekto, frontal nudity, ipapakita si Junjun, papayag ka?
Opo.
Kung yun po ang kailangan, bakit hindi? Siyempre, pinasok po natin to.
Oh, eh,
Go lang tayo ng go kung ano yung pagawa sa atin.
go lang ng go. Oh. Eh, nako, tamang-tama.
Trabaho lang po eh.
Yan ang kailangan namin ngayon, frontal nudity.
<laughs>
<laughs> Kaya ba?
Ay! <laughs>
<laughs> Napaisip. <laughs> In fairness, akala ko oo, oo siya.
Pwede naman po, kaso lang frontal ano lang po, frontal tummy, gano'n.
<laughs> Ay. <laughs> Okay. So, talaga, so willing ka pag ganyan, kung maganda naman yung proyekto at kailangan talaga sa script.
Opo, kasi Viva Max po, so pag sinabi mong Viva Max, go lang ng go kung ano yung pagawa sa'yo, basta kung ano yung makakabuti.
Ah.
Tsaka kung ano yung gusto ng director and ng producer, talagang yun po yung susundin ko.
Halimbawa, may mag-offer sa'yo mag-produce ng porn. Katulad ng sinasabakan halimbawa ni Salome Salvi, di ba? Alam mo naman na nasa Pornhub siya, o may sarili siyang account doon.
Opo.
Ikaw ba willing ka na magkaroon din ng ganon?
Hindi po, Viva Max po talaga yung gusto ko eh.
Yun lang, ganon lang.
Opo.
Pang mga pilipelikula, series pa sexy lang. Hindi yung kasing hardcore ng mga ginagawa ni Salome.
Opo, pa-sexy. Ah, hindi naman po.
Ah,
Talagang may mga parang love story, love story din po ang datingan.
so acting-acting ang gusto.
Bigla kayo magbabakbakan.
Ah, okay.
<laughs> Opo.
Bakbakan sa babae. O, ay, halimbawa, o, una, pumayag ka na, frontal nudity.
Opo.
Ang next project mo, bakbakan sa kapwa lalaki.
Ah, bakbakan.
Payag ka.
Suntukan na lang po, pwede.
Ah, <laughs> love scene sa kapwa lalaki.
<laughs>
May laplapan, may chorvahan, BL series, gay film.
Love scene eh. Hmm,
Ganyan.
hindi ko po alam eh, pero mas more on babae po talaga.
Eh, kung yun ang i-offer sa'yo, tatanggihan mo.
Eh, kung ano po yung bigay ng Viva, go lang ng go po.
Ah, go lang ng go. Ah, talaga. So, papayag ka naman.
Kumbaga, work po yan eh. So, go natin yan. Kung ano yung opportunity, pasukin po natin.
Ah. So, ngayon kasi nasasabak ka sa mga sexy, sa mga daring, pakita ng puwet, ganyan.
Opo.
Kung ikaw masusunod, anong gusto mo talagang genre ng pag-aartista? Gusto mo ba comedy, action, drama? O yan talaga yung gusto mo?
Bali sa akin po talaga, gusto ko action na may bakbakan talaga.
Action na may bakbakan.
May leading lady ka tapos magbabakbakin.
Ah, babakbakan mo yung mga kalaban, babakbakan mo rin yung leading lady.
Opo. Bali, dalawa po yung bala mo. Isang balang totoo, tsaka isang balang katawan.
Ah, so marunong ka ba magpaputok?
<laughs> Ah, marunong po.
Ah, mga ilang putok ang kaya mo?
Paputok lang. 8 po siguro para infinity. <laughs>
<laughs> Symbolic pa yung pagpapaputok 8 para daw ano infinite.
Infinite po.
In fairness naman.
<laughs>
Oh, sige, so kaya mo magpaputok ha?
Kaya naman po, kung may lalabas pa, bakit paputokin ng paputokin kung lalabas eh, bakit hindi?
Oh. <laughs> Sample! Sample! Sample!
Okay. Eto pa. Siyempre, ikaw, exposed ka sa showbiz. O, exposed ka sa social media. Nakailang bading ka na?
Bading po.
Ay, oh.
Bakit naman po bading? Hindi po ba pwedeng babae?
<laughs> Ah, di ba? <laughs> Ah, di, given na kasi alam namin na nakaraming babae ka na.
<laughs> Opo, bading.
Pero ikaw ba ay
Bali, marami din po akong mga kaibigan na gay friends po eh. Mababait po sila. So, hindi naman po yun talagang binabading ko. Bali, kaibigan ko po sila. Hindi ko po tinitake advantage, di rin nila ako tinitake advantage. So, talagang
Oh, mabilis sumalo, mabilis sumagot.
<laughs> talagang friends lang po kami.
Oo.
Kumbaga, pantay-pantay lang po eh.
Pero nagkaroon ka na bang karelasyon na bading?
Hindi po eh. Parang ka-close po talaga yan. Ka-close ko.
Ah, talaga. Pero nakikita mo ba ang sarili mo na makikipagrelasyon ka sa bading?
Kumbaga, parang hindi po eh. Yung friends po talaga na love ko yan. Pero yung babae po yan.
Ah, talaga. Ah, babae. <laughs> Ikaw ba may girlfriend ka ngayon?
<laughs> Wala po, 3 years na po ako walang girlfriend.
Ah, bakit?
Hindi ko din po alam eh. Siguro masyado akong loyal eh. So pag nagmahal ako, napofocus ako din sa girl.
Tapos kapag nahihiwalay ka, nasasaktan ka, ganyan, kaya hindi ka nagjojowa agad, ganun ba?
Nasasaktan ako tapos lalo silang dumadami. Joke lang.
Ah. <laughs> Nakailang girlfriend ka na?
<laughs> Bali, ang talagang naging girlfriend ko po, mga 4 pa lang.
Apat. Ilang taon ka na ba?
Tapos yung 24 po.
24. Okay. So, ano bang tipo mong babae? Physical?
Physical, syempre, maputi or morena, okay sa akin kasi. Tapos, syempre, unang-una, beautiful eyes.
Sino crush mong artistang babae na sana ganun yung itsura ng girlfriend mo?
Crush kong artista. Madami.
Tulad nino?
<laughs> Bali, ang crush ko talaga si Andrea Brillantes eh.
Andrea Brillantes.
Yung mga ganong medyo, kung ano, pwede nang mag-a-apply.
Oh, wala na sila ni Ricci Rivero. Oh.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Kausapin mo si Andrea Brillantes, na-meet mo na ba siya? O hindi mo pa siya nakakatrabaho ever?
Hindi ko pa siya nami-meet eh. Hindi pa.
O, anong gusto mo sabihin kay Andrea Brillantes?
Andrea, kung makikita mo ako ngayon, sana magkita tayo soon and maka-work kita soon.
Ah, fair.
Wala pa naman ligawan, so crush ko lang kasi ito.
Ah!
So type ko lang.
<laughs> Ang dami mong tattoo.
Opo eh, bad boy kasi ako dati, nagtinulong po ako.
Oo. Ah, talaga. Ano paborito mong tattoo?
Paborito ko punta to. Ito po nasa likod ko.
Nasa likod?
Opo.
Ano yung nasa likod? Patingin?
Wings po siya na may cross.
Ah, o mamaya papakita mo yan.
Opo.
Oh.
Wings na may cross, bakit?
Bali, yung pinaka-wings po niya, yung Holy Spirit eh. Tapos yung cross, ayun po yung creator natin.
Ah. Oh, very spiritual.
Spiritual po tayo kahit nakagawa tayo ng masama, laging mabuti pa rin yung nasa isip natin dapat.
Talaga. Parang gusto ko mag-pause for prayer.
<laughs>
Charot!
Yun po.
<laughs> Hindi, importante naman ang spirituality.
Yes.
Naniniwala naman ako dyan.
Kailangan lagi tayo naniniwala sa taas.
Oo. So, oo. Dahil dyan, sinimulan natin dyan ang susunod kong tanong. Ano yung hindi mo makakalimutang offer ng bakla? <laughs>
Hindi ko makakalimutan.
Oo.
Madami.
Oo. Ano yung hindi mo makakalimutan?
<laughs>
Hindi mo makakalimutan o ano yung pinagbigyan mong offer ng bading? Yan.
Bali, inuman po yan. Dinner.
Inuman, dinner. Oh, tapos take home.
Hindi naman po, take out ng dinner.
Ah, <laughs> take out ng dinner, tapos ikaw ang tinitake home.
Hindi po, yung dinner pa din.
Ah, hindi. Hindi na. <laughs>
Para hindi mapanis yung dinner.
Ah, <laughs> okay. So, ano yung ano naman, yung parang kakaibang offer na natanggap mo?
Kakaibang offer. Ano ba kakaibang offer na tanggap?
Sa dami hindi niya maalala.
Hindi ko na po maalala.
Dalawa lang yan. Sa dami hindi niya maalala o nag-i-edit siya dahil ayaw niya i-share.
Hindi naman po.
<laughs>
Ako naman kasi open-minded naman ako eh.
So, ano yung parang, wow, yun ang ibibigay. O kaya, ano ba yun?
Ang dami na.
Bakit yun ang in-offer?
Lahat ng material na gustong ibigay talagang in-offer na sa akin eh.
Ah, talaga. May pinagbigyan ka na.
Bali, pinagbigyan. Wala po, sila po nagbigay.
Ah, tinanggap mo lang.
<laughs> Po?
Tinanggap mo.
Bali, yung binigay po nila, so kaibigan ko naman po sila eh.
Oh.
So, bukal po sa loob. Hindi yung talagang parang inisahan ko lang sila. I mean, talagang binigay nila.
Ah. Binigay nila, humingi ng kapalit.
Ay, hindi naman po.
Ah.
Talagang kusa po nila.
Ah.
So, wala naman pong,
Parang, ano?
ang tawag dito, wala nang take advantage.
Wala kapalit.
Yan, gano'n.
Ah, hindi ka nila tinake advantage dun sa binigay nila.
Hindi naman po.
Ah, dahil natakot sila dun sa, ano, <laughs> cross na may wings. <laughs>
Ako po.
Dahil dyan, may kamukha ka ba artista? Sino ba yung nagsabi na ba sa'yo na parang may kamukha kang artista? Direct, sino kamukha niyang artista? Yung actually, mga That's Entertainment nung araw, parang may kamukha ka. Hindi mo na alam That's Entertainment, bata ka pa eh. Pero sino nagsabi? Sino ang kamukha mo?
Madami daw po ang kamukha, pero picture ko po talaga, hindi, joke lang.
Ano, sino yan?
Bali, sino po eh, nung bata po ako, si Kian daw po.
Oh. Ian?
Pag Kian Cipriano po nung bata eh.
Kian Cipriano. Oo.
Tapos, ito pong lumaki ako, hindi ko rin po kasi totally,
Keanu Reeves na. Nung lumaki. <laughs> <laughs>
Bali, madami po eh. Parang wala po akong talaga na parang, sino ba to?
Sino nga nababanggit nilang pangalan?
Kiko daw po, ganyan.
Kiko Machin. <laughs> Sino Kiko?
Kiko Estrada po. Pag konting,
Kiko yes. Oo. Kiko Estrada.
siyempre, for me po, hindi ko naman actually talagang ginagaya or basta yun lang yung sabi nila.
Oo. Pero yun ang mga nako-comment sa'yo.
Opo.
Ang ganda ng ilong mo.
Opo.
Totoo yan?
Totoo po yan.
<laughs> Ganda. In fairness. Oh, talaga.
Salamat po.
Oh, dahil dyan, sige, sagutin mo na ang mga katanungan. Okay, sige. Matrona o bading?
Matrona.
Matrona?
Wala naman pagpipilian sa dalawa eh. So,
Hindi, matrona o bading?
Matrona o bading. Hindi pwede namang hindi pumili sa dalawa.
Oo, dapat isa. Matrona o bading. So may matronang dumarating dito at may isang bading na dumarating dito. Kanino ka sasama?
Sige po sa...
Pareho ang offer.
Sige po.
Pantay.
Dalawa.
500,000, 500,000.
Sige po, dalawa na sila para 1 million.
Hindi, isa lang. Isa lang.
Sige po, sa di tayo sa Matrona.
Sa matrona, bakit? Ayaw mo ng bading?
Okay naman po sa akin kasi pero ang tingin ko po talaga sa kanila is magaan po din yung loob sa kanila eh. Parang friends po talaga niya.
So hindi mo talaga nakikita ang sarili mo na makikipagrelasyon ka sa bading.
As friends po talagang parang hindi po talaga.
Friends ng jowa, ganyan. Sponsor, yan.
Sponsor.
The sponsor.
Ayoko naman din po mag-take advantage eh.
Oh, ay talaga, may spirituality talaga.
Hindi naman po sa spirituality.
<laughs> Ah, okay.
Sa totoo lang po talaga.
So sa matrona ka sasama.
Opo.
Nakapag-try ka na ba ng matrona?
Matrona, hindi pa po eh.
Hindi pa. Oh, sige. Mga anong edad ang tingin mo na kaya mo pag matrona?
Matrona, siguro. Ano po ba edad ng matrona? Hindi ko po.
89 hanggang 100. <laughs> Kaya?
<laughs> Huwag naman po, baka takihin na po yun. <laughs>
Mahaba ba ang dila mo? Tingin? Ay! Sa camera! Tingin, ang haba ng dila niya. Wide coverage. Oh. Action! Oh. Pipili ka lang. Monay, pandesal, o hotdog.
Sige po, hotdog na lang.
Ayan! Very good.
Lalagyan po ba ng ketchup? Lalagyan niyo po ng ketchup?
Mayonnaise. Oh, dahil dyan, <laughs> tumayo ka na, alisin mo muna yung sando mo bilang sanay ka naman maghubad.
Pwede po ba magkambyo?
Sa camera.
Kasi baka mamaya mabangga ako eh.
Ah, doon ka na magkambyo, wag sa harap ko.
Kakambyo lang ako kasi baka mamaya mabangga tayo.
Ah, ayan na. Oh, harap ka doon. Ah, ayan na, oh. Alisin mo na yung sando mo.
Oh, ang ganda ng mga tattoo. Oh, ang haba. Ano yung sinasabi nun sa gilid? Pwede. Dahil dyan, maraming salamat naman. I-invite mo na sila sa iyong mga proyekto, sa iyong social media accounts. Go!
Ini-invite ko po kayong manood ng Sex Hub, directed by Bobby Bonifacio, and High on Sex 2, directed by GB San Pedro. And meron din po ako sa Halo Halo. Ayan, ang director po dyan is si Derek Roman Perez. Ayan. Binabati ko po lahat ng kaibigan ko dyan, kako-artist ko dyan sa Vivamax. And syempre yung manager ko na si Direk Ro Pajema. Ayan, and yung family ko din po. And friends ko po. Sa lahat po ng friends ko dyan, binabati ko po kayong lahat. And huwag niyo po akong kakalimutan i-follow sa bago ko pong account, Instagram account at Jason Evans 711. Ayan. And sa Facebook ko po, Jason Evans. Type nyo lang po yan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And sa Vivamax family ko, sa lahat ng sumusuporta po sa akin, maraming maraming salamat po. God bless you all.
In fairness naman, si <laughs> GB San Pedro, naging director ko yan ng matagal.
Opo, opo. Solid po yun.
Tsaka 7-Eleven, dahil bukas ka sa lahat ng gustong kumain 24 oras.
Hindi po, birthday ko po.
Ah!
11.
July 11.
Opo.
Ay, may meaning naman pala. <laughs>
24 hours.
Thank you very much. Maraming salamat. At syempre, huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu Maganon! Oh. May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa www.channelfu.com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. WTFU!